Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June seven, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada dito sa sumada natin ngayong June seven. Dito tayo po sa June. Ayan, six tayo dito. seven sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, June seven, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. zero plus six is six. zero plus seven is seven. At two plus five is seven. At dito rin po sa bandang gitna, ayan, six plus seven is thirteen. At seven plus seven is fourteen. At sa bandang baba din po, thirteen plus fourteen is twenty-seven. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-seven. At yung pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. six plus seven plus seven is twenty. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong tayaan. twenty-seven, twenty or twenty, twenty-seven. Ayan mga idol, yan, two digits din po sila. Kaya isisimplify din po natin itong dalawang numero natin dito, itong twenty at twenty-seven. Bago po natin yan isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, unahin po natin i-simplify ang twenty. two plus zero is two. At sa twenty-seven, two plus seven is nine. Ayan mga idol, two tsaka nine, yan po ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang two, kukunin muna natin yung twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin dyan ang eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, at dito naman sa nine, kukunin muna natin yung twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. Pwede rin ang eighteen, sumada eighteen, one plus eight is nine. At thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numero pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong June seven. Meron tayong two, twenty, eleven, thirty-eight, twenty-nine, nine, twenty-seven, eighteen, at thirty-six. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman po, kinuha natin dito yung twenty-nine. Ayan. twenty-nine at eighteen.
twenty-nine, eighteen, then eleven, eleven and thirty-six, eleven, thirty-six, at twenty-seven at two. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada. Ngayon pong June seven, meron tayong twenty-nine, eighteen, eleven, thirty-six, at twenty-seven, two. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan po natin yung mga kombinasyon natin nakuha dito, pwede, pwede rin po natin matayaan yung mga yan. O di naman kaya dito po sa mga naka-encircle ating mga numero dito sa taas, pwede pa rin po tayo makakuha ng mga ibang mga numero dito. At kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June seven, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.